Military sales and certified pre-loved vehicles mother. Uh, technically, the, the Carnival's not a minivan. It's an M P V.
So how does the Kia compare to the Honda Odyssey?
The Odyssey? That's a great question. Um, it doesn't fucking suck.
You know, you can answer the question without swearing.
I'm sorry, Tammy, I don't, I don't have kids. Luckily, I haven't jumped to that. I don't have a lot of vaginal sex.
You got a place to now. And look, you can always go back to superheroing. I mean, I know I'd like to get back in the suit. I don't keep it in my locker so that I can wear it. Keep it in my locker in case we need to saddle up again.
Here. I'm done. I'm done. I'm fine being done. Look, is sales the best match? Probably not. Is this the life that I always imagined for myself? Fuck no. This is what I fit for me. Sugar Bear is.
Okay, Mister Wilson. I'm just saying, once a month we could go on a little mission. We're human beings. We crave purpose. After all, we're Deadpool. Please stop saying that. We're not Deadpool. I'm not even Deadpool anymore. Well, if you're gonna have a midlife crisis, go big. A few years ago, a friend of mine got his nipples pierced with a titanium chain that goes down and attaches to his mangina.
Tago mo yung pempem mo. Hmm. Napakita pa yung pempem na yan na. Tago yan. Hmm. Saan si Sho?
Um, are you feeling Rumpelstiltskin because it's your birthday?
Aba, Sho, Choco. Anong pinagkakaabalahan mo? Saan ka galing? Ha?
No.
Lahat sila tulog, ikaw lang ang gala. Hmm. Pati si Siopaw, tulog.
Hey, you guys are lucky I'm not armed. Get in here.
Itim, ano yung hinihimay-himay mong yan?
So Beth gets out of the cab in the
Anong ginagawa mo, itim?
Turn around, and what do I find?
AirPods.
Hmm, matulog ka.
Every time. Come on.
Saan ka na naman nagsuot? Ba't nangati ang ears mo?
You know I didn't. Did you sell any dream catchers on Etsy or whatever it is that you do?
Yan, ganyan matulog si Pungging.
Uh, it's two or three days we get Kelly.
Laging nakataas ang pempem.
Relax.
<laughs>
I have the money. I sold some old blood pressure medication I found lying around.
Pungging, tago mo yan. Nood si mama muna.
You trying to kill me, motherfucker?
Diyan muna kayo ha.
I'm not the one dousing you in salt, motherfucker.
I pray every day that fire finds your body and finishes the job God didn't have the guts to do.
Hindi sila naiingayan. Yan si Bangbang. <laughs>
That's hurtful. If you could hear the look on my face, you'd smell how sad I am.
Bangbang, bati ka muna. Nagising ba kita? Hmm? Bangbang?
Oh, goddamn. It's just stood between me and suicide for ten years.
Bangbang?
It's my feelings.
Ababang!
Just real. Animal rights, privacy rights, vaccines, free market capitalism, climate change.
Ano ba yan? Ba't ka tumayo itim? Bati ka muna.
When I was with you, let's fuck.
Hello, Bangbang.
I used to live in shadow.
Hello. Odo. Isa pa. Yung mahaba.
It's a summer balayage.
Like the French, it's meant to mimic the natural highlights of the sun.
Yung mahaba. Bati ka muna. Hello po.
It's hair system.
I love your hair system, mate.
<laughs> Hello po. Hello.
Cocaine.
<laughs>
Cocaine is the one thing that
Ay, ay. <laughs> Hello po.
They know in slang terms.
Hello po.
They have a list.
<laughs> Ayan ang mga dagulo. Excited sa pagkain. Tsa- Ay, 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 nag-aaway na naman kayo ah. Naririnig ko yung mga angil nyo para kayong mga ano. Ikaw, lalo ka na. Ang lakas mong umangil ha. Paiyak-iyak pa. So, ayan. Cheat day ngayon ng aking mga alaga sa dog food. Pero may halo pa rin dog food. <laughs> Ayan, holistic. Tapos, yung lagi kong ginagawa, may baboy. At saka gulay. Ayan. Ayan, ang lalaki. May taba. Pero syempre may laman yan. Dudurugin ko yan dyan. Yan. Para sila ay hindi puro dog food naman. Pahinga naman sila sa pedigree. Mag-ulam naman sila ng baboy. Para masaya, di ba? Yan. Dudurugin ko yan mamaya, guys. Para malasa. Pero si Choco, dahil siya ay maliit lang, ang kanya ay Cesar pa rin. Ito. Yan. Isang buo niyan. Tapos, lalagyan ko ng baboy at saka pechay. O, tingnan natin kung kakain ang Choco kasi maarte yan. Ayan yung sa dagul. Baboy at saka holistic. Yan. Tingnan natin kung kakain na ang maarte. Kasi may nagpaputok na naman, nag-, nagulat na naman. Ewan ko kung anong meron, ba't may paputok. O, Choco! Madilim. O, halika na. Choco, dito ka na sa pads. Ayan o. Oh, my favorite pechay. Ayan o. O, nakikita mo yan? Halika na. Choco, ayaw mo? O, haba. Haba, kunin mo na to. Bibigay ko kay haba. Mm, kain na. May favorite yan. Halika na. Favorite, oh. Dali. Shh. Ay, ayaw pa. Takot talaga sa paputok. Kaya mamaya ko na siya bibigay. Ayaw mo? Oh, ayan na siya, oh. Ayaw mo ba talaga? Paayaw-ayaw ka eh, oh. Choco. Bilisan mo, halika na.
Yan. Ayan na ang pagkain. Yan. Nadurog ko na guys yung baboy. Ayan. Gusto nila yan medyo basa-basa yung pagkain nila. Tsaka tiningnan ko talaga kung walang buto kasi baka mamaya mabulaukan. Hindi ko sila pinapakain ng mga butong malalaki. Laman lang talaga. Yan. Yan. Tapos nalagyan ko na rin ng ganito. Vitamins yan para sa kanilang balahibo. Yan. Sa mga hindi nakakaalam, may vitamins po ang aso. Pwede nilang gawing maintenance na ito para palaging shiny ang kanilang balahibo. So, unahin natin si Itim. Tim Tim, dito ka. Para wala kang agaw-agaw. Yan oh. Yan yung kanyang slow feeder. Di yan kakain. Ito sa'yo. Yan, nakaabang lang sila oh. Di yan mang-aagaw. Kaabang lang. Diyan ka. Si Clover, nag-aabang lang din. Yan. Yan. Kain na. Oh, kakahol pa rin kahit kumakain. Kakahiwalay sila ng kainan. Kain mo na! Kukunin ko yan. Yan. Ubusin mo yan. Mahal-mahal ng dog food. Di mo ba alam yung mga iba nagugutom sa labas, walang kinakain, kayo pa na yung tira nyo ng pagkain nyo. Yan. Mix yan, may gulay. Para healthy. Ayan si Itim, kita nyo, oh, ubos na agad kahit naka-slow feeder siya. Ubos agad. Ha, parang iniihipan lang Itim ah. Grabe talaga, kaya tingnan mo yung katawan mo, sobrang laki na. Ikaw din haba. Basta talaga may tao sa labas, ganyan kayo.
Ma,
Yan yata pang padayet sa inyo eh.
yung slow feeder niya.
Dumating na rin yung slow feeder ni Haba. Ayan, meron na rin pala si Haba. Buksan natin mamaya. Ayaw mo talagang kainin yung sayo? O, dalhin mo dito si Siopaw. Siopaw, kainin mo yung kay Choco, oh. Ayan na si Choco. Choco, kinain na. La.
Choco!
Kinain na. Wala na. Wala ka ng pagkain.
Choco!
Oh, ano ka? Kahol lang. Sige. Wala pa siyang appetite. Pero pag yan ay gutom na, kanina pa yan ubos.
May baboy yan, oh. Tingnan mo, may baboy yan. Pechay, paborito mo yan. Tapos Cesar, tapos di mo kakainin. Yung mga iba sa labas, gugutom. Kayo, andyan na ang pagkain. Laro at kain lang gagawin nyo. Ayaw nyo pa? Choco, ha? Sobra na yan. Bahala ka dyan. Andyan na sila haba, oh. Andyan na, oh. Tapos na silang kumain, oh. Sige, sige. Huwag kang kumain. Kakainin na niya yan, guys. Kasi andyan na sila haba. Kain na! Ayan yung Cesar, oh. Nilagay lang niya sa pads. Bahala ka nga. Andyan na si Ate Haba. Oh, naku, matakaw pa naman yarn. Takaw yarn. Yan. Si Choco lang talaga yung medyo may pagkamaarte. Ayan, oh. Paikot-ikot pa yan. Kain na. Bahala ka. Bahala ka. Ayan pa ang gagawin ko, oh. Mm. Ayan, oh. I-unbox pa yan. Dumating na yung grocery natin. Mm. Nako, ang daming gagawin ni Mama. Tapos na kayong kumain. Si Choco na lang hindi. Mamaya na ulit. So, ayan. Kumain din sa wakas ang Choco kasi andyan na ang mga dagul. <laughs> Yan ang panakot sa kanya para kumain lang. Mm, di ba? May bantay. Ate Haba, kainin mo yung pagkain ni Choco pag di niya kinain ha. Sa'yo yan. Mm. Basta nandyan si Haba, siguradong kakainin niya yan kasi wala na siyang babalikan pag iniwan niya yan. Yan. Bantayan mo yan, Bangbang, ha? Bangbang. Shh. Bantayan mo si Choco, ha? Sabihin mo sa akin pag hindi niya inubos yung pagkain niya, ha? Bangbang, sagot na. Sabihin mo pag hindi inubos ni Choco yung pagkain niya, ha? Ay, ayaw sumagot. Galit. Baba! Baba! Huy. Sabihin mo pag di niya inubos, ha? Bangbang! Sagot na! Ay, nagwawag lang yung tail. Ayaw sumagot. Ayan, naubos ni Choco, oh. Kasi binabantayan ni Ate Habay. Paniguradong kakainin niya yan pag hindi niya yan <laughs> inubos. <laughs> Sagot na, baba. Naubos na. Sa maloob mo, walang tira. <laughs> Sa maloob ni Haba, walang natira. Ay! <laughs> Sumama loob mo? Ay, sama loob niya. Pinababantayan lang eh. Kumain ka naman na ah. Ay, oh, sige na. Bukas na may tira yan si, si Choco. Bukas. Ha? Mm. Pinababantayan ko lang sa'yo eh.
Babay na, Bambang. Bambang. Baba. Imo. Babay na. Psst. Oo. Oh, busog, busog. O, sige, hugasan ko na yung kinainan nyo. Yan si Siopaw, oh. Mahilig sa karton.
Bale, ang validation mo, dapat same yung number ng input sa output dun sa nasa input.
Habang nagliligpit ako, may karton na bakante. Ayan siya, oh. Ay, kayong dalawa, anong ganap? Clover. Clover. Psst. Clover.
Incoming validation.
Hindi namamansin. Clover. Anong ginagawa mo dyan? <laughs> Anong nangyari sa damit mo?